So ayan mga boss, from Atimonan, Quezon, Barako two, twenty twenty-four model, kakabili pa lang mga boss. Ayan si sir. Uh, ang mga motor niya dati or sa ngayon pala mga boss ay Honda. So nag-try siya ng Kawasaki Barako and yun, nakaranas siya ng mahirap i-startin, uh, papalya-palya. Yun, yun yung mga naranasan ni sir ano mga boss. Kaya ang ginawa natin, so ipinasyal sa atin ni boss. Regular customer ko ito mga boss, ano, doon sa kanyang Honda. Yan, kaya ang ginawa ko mga boss, syempre yung mga ginagawa natin, yun yung gagawin natin na maayos mga boss, para one click, one kick sa umaga kahit napahinga. Medyo matagal lang napahinga ano mga boss. Basta na i-adjust natin ng ayos yan. Ay performance yan mga boss. So dito mga boss, ayan, nakalubog yung hangin, one point seven lang naman yan. So i-adjust natin. Pagka-adjust niyan mga boss, malaki na ang pagbabago niyan. Kasi sa totoo lang mga boss, pare-parehas lang naman yan. So iba-ibang lugar or iba-ibang lugar yung pinanggalingan mga boss ng mga nagpapagawa sa atin. So isang adjust lang naman yung ginagawa or magkakaroon lang tayo ng konting uh, diferensya doon sa mga adjust natin kung hindi gaanong uh, mas matining or hindi gaanong matining mga boss. Kaya yung mga ginagawa natin, so iisa ang itsura mga boss, basta electric start, ganyan ang itsura. So ayun, base sa kwento ni sir, yun nga, uh, syempre Honda mabilis i-start kumpara dito sa kay Barako. Medyo mahirap i-start kasi kabibili pa lang, hindi pa na-adjust. And ayun, kapag ka na-adjust na natin, hindi na magpapanlayo yan sa starting. Uh, by the way, T M X one two five yung kanyang uh, gamit mga boss. And then ito naman yung bagong bili niya. Kaya napakalayo ng diferensya sa cold start. Kasi ang mga Honda mga boss, pag nasa kondisyon, napakabilis siyang i-start. So kinumpara ni sir dito sa kanyang bagong biling Barako two. Ayan mga boss. Kaya ayan, kaya napapunta dito. At ayun, sabi ko naman kay sir mga boss, gagawin ko lahat yung mga ginagawa natin sa ganitong Barako. Kasunod nito mga boss ay yung kanyang fuel tank, yung one-way valve mga boss, no? Ay sanay pa naman si sir sa ano, sa full tank. Sagad na sagad yung full tank ni sir. Kaya ayun, sinabi ko, hanggang doon lang muna sa filler neck. Kasi pag tinanggal natin yung one-way valve, ay tatagas yun, mag-overflow lang yun sa kan-, kanyang drain tube. Kaya sabi ko mga boss ay medyo bawasan yung pagkaka-full tank kasi uh, napasobra yung full tank ni sir.
And dito mga boss, binabaklas na natin yung kanyang fuel tank cap. Ang tatanggalin nga dyan mga boss, doon sa hindi pa nakakaalam, eh yung parang plastic lang na bilog, yun yung sumasarado sa butas. At uh, kapag ka tinanggal naman natin yan, tapos medyo sobra nga yung pagkaka-full tank, makakaranas kayo ng overflow doon sa drain tube. Akala mo galing sa carburetor pero hindi. Yun ay doon sa katabi lang na hose, doon sa drain tube, doon sa drain hose ng fuel tank mga boss, doon dumadaan yun. Kaya uh, pinapaalala ko lang mga boss, kapag ka tinanggal yan, huwag nyo sasagarin yung pagka full tank. And ayan mga boss, so kita nyo naman, natanggal na natin yung kanyang one-way valve. Tapos, ang gagawin dito, ibabalik lang mga boss, no? Kapag ibinalik na natin, yan, sa pagbabalik naman mga boss, pwede namang mag-D I Y niyan. Sundan nyo lang, marami tayong tutorial dyan. Lalo na sa aking YouTube channel mga boss, ay nako, napakarami ninyo matutunan doon. Uh, magtiyaga na lang kayo manood, gawa ng yung mga hindi pa nakaka-relate dyan mga boss, panoorin nyo lang. May mga close-up video tayo doon mga boss, yung malapitan talaga sa pagkakalas nito. Kung hindi nyo masundan dito, hanap-hanap lang mga boss sa ating YouTube channel, marami ron. So ito mga boss, tapos na. Yan, pagkatapos niya mga boss, ang mga ginawa pa rin naman natin dito ay binutasan natin yung kanyang banjo bolt. Sa pagbutas ng banjo bolt mga boss, uh, may, may ano na, pinakamalaking tanim na nung barina yung ginagamit natin doon para mas malakas yung flow ng langis. Kasi ang sa unang vlog ko mga boss, sinasabi ko doon, uh, volume versus pressure. Uh, syempre, yung volume ng langis ang hinahabol natin kasi mainit ang panahon ngayon. So dito naman sa kanyang karburador, adjust tayo ng galing sa one point seven mga boss, ang standard, no? one point seven. So sa three point five tayo magsimula. Pag hindi, adjust tayo ng konti. So yun, ganun mga boss ang pag-adjust niyan. Pero yun nga, sinasabi ko, minsan may na-adjust na tayo pero mahirap pa rin paandarin. Alam niyo ba kung bakit mga boss? Yun ay gawa doon sa gasolina. Yung gasolina mga boss, titignan nyo lang kapag kayo ay mas marami yung humihiwalay na particle sa iyon. Yun yun. Hindi pa rin yun makukuha ng one click, one kick sa umaga. Nakuha pa rin. Kada, kada buwan.
Pero ang customer mo walang ubos ano.
Mm.
Ikaw ang susuko.
Ayun yung bu- ay, kaya yung
Nagtanong, meron pwede mo nang gawin oras
meron. Mm. Kaya sabi lang naka, naka-standby doon, naka-standby ang pyesa rito.
Kaya,
Ah.